Ay, ay, si kuya mo na magdadrive eh. Kami pa, gusto hati pa kami.
Opo, thank you po sir.
Aba, loko-loko ka.
Try nga natin ito.
Sira ulo ka pala eh. Maplatan pa kami din, hindi kami pa may...
Amin pa to, di ba?
Opo.
Opo, isasab is,
Pa, eh, paisama na lang.
Isama na lang kuya yan doon.
isasabayan sir sa box.
Ito may natira pa pangdagdag, ha?
Oh, isasama ito sa pag-ship
Hmm.
Sasama na to sa shipping, ha?
kasi hindi pwedeng ano.
Darat ada tod.
Isa pa yan?
Okay.
Isa pa halos eh.
Siya.
Okay na yan.
Dili na
May kasama ha, hanapin mo
Paano,
natunog na sa
yung
paano
ito.
isa. Baka mawala.
nalalaman yung gauge ng gear?
Ah, nakikita yan sir dito.
Ah, pag binuksan yan.
Opo. Pero dapat leg lang. Oh, ayan oh.
Ah, yung may dipstick.
Mayroong ano siya.
Ayun, may stick ning, pang testing.
Pero hindi direct susundin ito si niya kay baba.
Pang testing ng ano.
Andaran ta?
Opo.
Doon i-check yung kuhan, yung, oo. Oo, laging check yan pagka,
Oo, oo.
Ano lang ma'am, hanggang leeg lang paglagay niyan. Hindi pwedeng...
ay, Ah, hindi pwedeng lagpas.
Opo, kasi maglilik siya.
Oh, hanggang leeg lang daw.
Oo, mer meron namang yung pinaka-maximum, di ba,
Hanggang
Opo.
doon? Kailangan laging maintain lang yung maximum. Pag bumaba, dagdag konti.
Lagay, dagdag.
Wag lang, wag ding sosobra, bawal din.
Kailangan hanggang leeg lang daw.
Andaran tangkod.
Hmm?
Andaran ta? Nasa yung mga aringasa.
Hanggang leeg, wag hanggang ulo daw yung ano.
Hmm?
Bayan adit abrihan dito dito. Bayan natin ba?
Nang ano?
Larong din ini. Abrihan. Sige daw, pandara na tod. Ungkol pagdikit lato. Sige.
Testing uli.
Bago eh. Ganun yung pagbago.
I-adjust nila eh.
Lakas din ano, ng, lakas ng ingay, no?
Lakas talaga ng kung ano.
Opo. Ang copper wire ang ano natin, ang motor niyan, 100% copper wire.
Ah, copper wire po, yung ano niya.
Mas maganda ang copper wire kasi sa aluminum kasi ito siya, ang copper wire, nagtatagal ng 6 years ang life expectancy.
Ah!
Pwedeng humaba pa pag maganda yung alaga.
Pag naalaga ang maigi, ano. Maganda din naman to. Pag kuya, yung motor lang bumigay na yan, ano yan, babapapalitan din?
Opo, pinapalitan lang ng motor.
Magkano din yung ganoon, yung motor?
Pag customer namin, 6,000 ang bigay namin.
6,000 yung motor daw. Pag nasira ang motor nito, 6,000.
Pag hindi namin cost oh, pag hindi namin customer, 10 to 12,000 ang bili.
6 years daw naman ito magagamit. Oh, kaya dapat mag isang biik, mag-ano ka kaagad para sa motor.
Paano yung pagpalit? Kuha na yan. As in palit, assembly na, gano'n.
Oh, tinatanggal lang dito, sir.
Hindi na pa.
Ah, tatanggalin lang po.
Dito. Tapos itong connector niya dito, tatanggalin lang.
Oo nga.
Oh, yung pagpalit ng motor.
Madali lang. Oo.
Yan, 6,000 daw yun eh.
Ganyan lang sir pagtanggal ng rollers. Oh. Kung
Ah.
Ayan oh.
gustong palitan ng rollers, tanggalin lang dyan.
Ayan, nagtanggal ang rollers ning oh. Yung sa size.
Kung gusto itong palitan, tanggalin lang ito.
Down Or
Yun, yun, yun. 3.5 daw. Magkano ito yun? Isang plate na yun? 3.5? Ay, magkano ba yun?
Opo.
Yung plate na.
At 3.5 po yan.
Ito, yun daw. 3.5 pala yun. Yun nga yung na-adjust, adjust.
Ma'am, palagi na lang po para sa resibo.
Alag.
Lagi yun. Dito na lang sir.
Galing pa kayo ma'am anong lugar?
Ah, sa Muntinlupa kami galing.
Kunti kami.
Yung kapatid ko, <laughs> eh, sa Bicol yan.
Muntinlupa.
Sa Bicol na din dadalhin yan.
Hmm.
Nag-down ko na ako.
Uwas, Oas, Albay daw sila. Ah, Oas, Albay.
Hindi pa.
Noon pa ito, hindi lang wala lang time itong asawa ko magpunta kami dito eh.
Oh, adi nasabit dito.
Nung isang linggo pa dapat kami nakapunta eh.
Iskro.
Hindi lang kaming time. Buti nga open kayo Sunday eh. Ito kasi Sunday lang ang bakante. Kaya
Siya mani. Sino? Siya na ako na no.